Kasabay ng kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, agad na nag-abiso ang Metropolitan Manila Development Authority sa publiko kaugnay sa tatlong malalaking road repairs na isasagawa ng D P W H ngayong Abril bilang paghahanda sa posibleng epekto ng The Big One. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues. Okay.
Napabuntong hininga na lamang ang taxi driver na si Yolando matapos malaman na isa sa ilalim na naman sa retrofitting o pagsasaayos ang Kamuning flyover. Wala daw kasing araw na hindi siya dumadaan sa flyover sa kanyang pamamasada. Sabi niya, ngayon pa lang nga daw ay halos usad pagong na ang traffic sa EDSA sa buong maghapon. Paano na lang kaya daw pag nagsagawa pa ng road repair?
Oo, oh, ang layo ng ikot namin, tsaka traffic na naman yung mga ano, kanto-kanto nun. Hmm. Pangit. Tsaka ang tagal, ilang buwan.
eleven months.
Naku po. Baka ano naman kami niyan.
Ang nurse naman na si Rio hindi daw maisip kung gaano kalaking epekto sa trapiko ang magiging dulot sa pagsasaayos sa flyover. Ngayon daw kasi ay inaabot na siya ng apat na oras papasok at pauwi galing trabaho. Pangamba niya tuloy na baka madoble ito dahilan para mawalan na siya ng oras para sa kanyang mga anak.
Yung preparation time ko papunta sa trabaho is, um, gigising ako ng mas maaga, 'di ba? So, parang para sa akin, ah, kapag nag-repair pa sila ng 'pag ni-repair nila 'yan, okey naman. Pero sana gawan nila ng solusyon yung kung paano yung, um, way nung mga sasakyan na dadaan diyan dapat.
Sabi ng D P W H, tatlong malalaking road repairs ang gagawin nila ngayong buwan ng Abril. Kabilang dito ang Kamuning flyover na nakatakdang isailalim sa retrofitting o strengthening. Ito ay bilang paghahanda sa posibleng epekto ng The Big One. Mahalaga daw na mapasailalim sa pagsasaayos ang flyover para matiyak na hindi magiging malaki ang pinsala nito sa oras na magkaroon ng malakas na lindol. Sa ngayon daw kasi medyo marupok na ang deck slab o yung mismong lugar na dinadaanan ng mga sasakyan. Pero agad nilinaw ng D P W H at M M D A na hindi total closure ang gagawin sa Kamuning flyover. Aabot lang daw kasi sa isa't kalahating lane ang isasara sa kasagsagan ng pagsasara sa flyover. Para mangyari ito, idadaan sa apat na phase ang pagsasaayos sa tulay. Sisimula ng retrofitting sa Abril twenty-five at tinataya nga abutin ng labing isang buwan bago ito matapos. Kanila ding tinitiyak na hindi maapektuhan ang daanan ng EDSA busway sa gagawing road repair.
Kailangan ng i-retrofitting kasi yung ating deck slab or yung mismong dinadaanan po ng ating mga sasakyan o mga motorista ay medyo marupok na po siya. Na kung saan, uh, kung hindi po natin ito i-retrofit, Lalabas at la- mas lalong lalala po yung sitwasyon nito. Kaya habang hindi pa po tayo umaabot sa ganong sitwasyon, inu- ah, nagkakaroon na po tayo ng initial remedy.
Samantala, sasailalim din sa pagsasaayos ang EDSA flyover sa bahagi ng Roxas Boulevard. Bukod dito ay magkakaroon din ng road concrete reblocking and drainage repair sa bahagi ng Pasay at Manila. Sisimulan nito sa Abril singko na posibleng magtagal ng one hundred fifty days. Ang M M D A tiniyak na may nakalatag ng plano para sa inaasahang mas pagbigat pa ng daloy ng trapiko sa mga nabanggit na lugar. Kabilang sa kanilang pinag-iisipan ang pagkakaroon ng zipper lane at pagpapaigting sa clearing operations sa Mabuhay Lanes.
Necessary po kasi eh, na gawin ito, again, para sa safety ng ating mga kababayan. Kaya um, hindi pwede na pong ipagpaliban. Ang eh, ma-assure lang po namin sa public ay pag-aaralan po namin maigi yung traffic scheme na gagawin po dyan at i-manage po namin yung traffic na ma-minimize yung pong inconvenience sa ating mga motorista.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.